Sa muli ay nagdaos ng bloodletting activity ang seventeenth Special Forces Company bilang paggunita sa singkwenta y unong anibersaryo ng Special Forces Regiment Airborne Socom na gaganapin sa Fort Ramon Magsaysay, lalawigan ng Nueva Ecija. Narito tayo ngayon sa Ayala. Ang Ayala ay isa sa mga pinakamalaki sa siyamnapu't walong barangay dito sa siyudad ng Zamboanga. Dito rin nakabase ang headquarters ng seventeenth Special Forces Company ng sixth Special Forces Battalion. Ang aktibidad ay ginanap sa Barangay Hall ng Ayala noong Hunyo bente tres, dos mil trese, kung saan labing walong sundalo ang nagpakuha ng dugo. Nagpasalamat ng marami ang Philippine Red Cross na si Jennifer E. Marcos, Blood Donor Recruitment Officer sa naturang hukbo, dahil sa malaking maitutulong nito sa mga pasyenteng mangailangan ng blood donation.
We are uh, happy that they invited us to celebrate with them with a mobile blood donation. This activity will really benefit a lot of patients who are in need of blood.
Nang aming nakapanayam si Chester de la Cruz, isa sa mga miyembro ng Civilian Armed Forces Geographical Unit o CAFGU, ito ang kanyang sinabi. Saan kayo assigned, sir? Anong detachment?
Sa Guso Detachment, ma'am. Okay yung feelings.
Okay po ba? Hindi po ba kayo kinakabahan?
Opo. Sanay naman tayo dito, ma'am eh.
Ayon kay First Lieutenant Leo Arabening, ang pagsisikap na ito ay naayon pa rin sa Internal Peace and Security Plan o I P S P Bayanihan ng pamahalaan.
In connection po sa I P S P Bayanihan po natin, ang kumpanya po namin, yung seventeenth Special Forces Company, ay kusang nag-initiate ng bloodletting activity dito po sa area ng Zamboanga City.
Isa-isang pinasalamatan ni Second Lieutenant Erwin Villanueva ang mga ahensya na tumugon sa programang ito.
Uh, maganda naman po yung ano, yung outcome. At nagpapasalamat din po kami dito sa ano, sa uh, barangay, sa kay Barangay Captain Justerides Librero sa pag-provide niya sa amin ng ano, ng venue para sa bloodletting activity na to. At pati rin po sa ano kay Ma'am Jennifer Marcos ng Philippine National Red Cross. At sila po yung nag-assist din po sa amin para maging maganda po yung uh, resulta po ng activity.
Ang seventeenth S F C O I ay kabilang sa apat na kumpanya ng sixth Special Forces Battalion. Ito ay pinamumunuan ni Captain Aladin Castillo, Commanding Officer ng Invincible Company. Para sa Balitang Pilipino ng Zambo Times dot com, Riza Lacbao nag-uulat.